Ano, support-support naman tayo sa bagong vlog ko na Jose Aldrin T V.
Jose Aldrin T V, napakaiksi lang para mga
Yes. Para mabilis yun sila makuha at mabilis na mahanap.
mm-mm, sa lahat na naghahanap kay Boy Bukayo, A K A Jose Aldrin Salamanes, Jose Aldrin T V.
Yes. Kaya, kaya kung may pagkakataon kayo, abangan niyo yung mga susunod na mga video.
Put, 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 put.
Basta kung may video ako, huwag nyo kaligtaan, manood na kayo. Ito yung buhay-buhay ko araw-araw, makita nyo kung ano yung ginagawa ko. Basta ma-update kayo regarding sa buhay.
Oh, tawa ka daw.
Yan. Siyempre, patuloy lang buhay kahit ano man mga pagsubok, continue lang tayo. Huwag tayong ano, ihinto. Basta mahalaga, di tayo na merwisyo, tayo ay nagnamuhay ng matino sa mundo. Diba?
Bata, kumakain na. <laughs>
Security.
Oh my goodness. Pero at least, nagtitinapay na ang bibi namin kasi bawal nang magastos. Di ba na? Saan punta natin, anak? So ngayon, nakadalawang appointment na kami. Galing na kami sa school. So, napinturahan na ang room. First coating, second coating na lang. Then, pagkatapos, punta na kami. Merong nakapaghulog na kami sa B D O Life ko. So, ngayon, pupunta na kami sa pag-asikaso ng mga papeles ni Jose. Ayan. So, see you there, mga kapangga. So, yan ang life ni Jose. Area one ito, Papa.
Saan tayo pinadaan?
Hmm. Ayan, mga kapangga. So, tuloy lang ang buhay. I-claim natin kay God yung gusto nating i-claim. Tiwala lang talaga sa process at saka sa plano ng tadhana. Di ba mga kapangga? Huwag lang tayo mawala ng pag-asa. Kapit lang. Sa totoo lang, di naman tayo may hawak ng ano natin eh. Di tayo may hawak ng buhay natin at saka hindi rin tayo may hawak ng, ng future natin. So si Lord lang nakakaalam. So siya nang bahala for us. So a blessed morning. Happy Wednesday. Wednesday ba?
Wednesday.
Happy Wednesday everyone.
Ano, ngayon, kumusta po? Dito tayo sa school. Tutulong tayo sa brigada. Maglagay tayo ng kurtina ngayon sa school ni Madam para makita, ni Inday, para makita kayo. Napipinish na yung room niya. Masyado kasi na to. Napakadaming alikabok. Ngayon medyo nahilamusan na siya, tumingkad na. Makita niyo na yung ano, view ng room. Kahirap pa dito, mag-aral ka habang ano, teacher ka na, ikaw pa magtatrabaho, sa'yo lahat. Wow! Buti na ako teacher. Maranasan ko pa ito. Kahit di na teacher, maranasan pa rin. Kaya good luck lang sa mga teacher na sobrang masipag. Malaman nyo gaano kabigat ang trabaho. Kaya good luck lang sa atin, huwag tayong mapapagod kasi normal naman, yun ang ano natin. Yun ang trabaho na pinipili natin. Kaya galingan na lang natin kung mga teacher na tayo. Pero para sa akin, di ako teacher. Wala na akong masabi. Good luck sa teacher na mga masipag. Talagang trabaho lang, trabaho. Huwag na natin isipin yung pagod kasi ano na, talagang buhay ng teacher yun. Kasama yun. Hindi natin maiwasan kasi yung teacher talaga, isipin mo, pagpasok pa lang, pasukan, sa'yo lahat gastos. Gumagastos ka, bumili ka ng pintura, maswerte lang kung may magdodonate. Kaya shout out sa mga tao nagdodonate na may busilak ang puso. Sana lahat ay may ganong puso na magbibigay sa mga teacher nila na para naman nabawasan yung ano nila, mga nararamdaman na puro lang sila gastos kasi alam natin ang teacher, maraming ginagastosan araw-araw. Araw-araw man nga lang, talagang maramdam nila, ay, lahat kami, puro gumagastos. Totoo naman din eh. Kahit sino teacher na natanong ko, sabi nila, napakagastos namin. Lahat-lahat lang ng bagay binibili, wala halos nagbibigay. O makita naman natin kasi wala, magkano lang makisahod nila. Ang sahod nila ay kung may lima kang anak, naku, ang hirap buhayin. Kaya huwag kayo masyado kung maliit ang sahod niyo, huwag na kayo mag-anak ng marami. Kuntian niyo na lang para di kayo mabigatan. Ang bigat ng ano, maraming bubuhayin sa araw-araw. Ito yung trabaho namin, Diyos ko.
Baka may kabitan dyan sa gitna.
Papawisan ka pa lang, mayroon. Kita na sa gitna, mayroon kita dito.
Lagyan mo pako pa.
Yan, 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 di ba?
Yan, ganyan. Good.
Gumanda na konti. Oh, kumulay na ako. Na galing sa ano, galing sa malikabok. Pero malikabok pa rin. Pero hayaan natin, kailangan tayo magtiyaga. Tiyaga, tiyaga is life. Ganun nila. Hindi naman natin pwede iwanan ito. Kasi baka naman, saan pupulutin? Diyos ko. Ang hirap maging, ano, teacher sa public pala. Dami. Ito dalawa rin. Diyos mio.
Oo, dalawa.
Nakakatuwa pala mag-teacher. Buti na ako nagti-teacher. Ang sarap pala mamuhay. Sigurado na ano, may kalalagyan ng mga teacher ngayong pasukan. Pagkatapos ng ano, brigada, magtuturo naman sila. Diyos mio, walang katapusang trabaho, no? Diba? Sa bagay.
Sinumpaan mo naman na tungkulin dyan kaya good luck na sa mga masipag na teacher. Saludo tayo sa mga teacher na gano'n. Kaya sa mga teacher na araw mga masipag, araw-araw gumawa, patuloy na lang, huwag kayong mahinaan ng loob. Ito na yung sinumpaan ng pro- profesyon. Kaya go, go, go lang, mapagod man, ngingiti pa rin. Kasi yun naman ang gamot natin. Ngingiti tayo. Nang tayo'y di mabigatan ng problema araw-araw. Mabigat man sa ano, nakakapagod. Ngiti bata, oh. Uh, ang galing-galing naman. Ang galing-galing naman. <laughs> Oh, sige. Paano ba ang process ng ano? Pag-wax?
Ganito, tapos
Sige, yan, sige. Ayusin mo sa paa. Dapat kamay. Ako nga, kamay. Dada, na, matumba ka. Ma madulas yan. Bakit ako? Tingnan mo sa akin, ang ganda-ganda ng pakalinis. Ayun. Hindi ganon. O, tingnan mo sa akin, oh, ang ganda, oh. Oh.
maganda naman sa akin ah.
Hmm. O, tingnan mo, pakita ko sa'yo. Uh, videohan mo ko. Pakita ko sa'yo. Ganon. Oh.
Mind your own business.
Ay. <laughs> Wala akong business. <laughs> Wala na. Business, business is monkey. Eh, galing-galing naman ang diskarte ng bata na yan. Galing-galing pala maglinis, di ba? Oh, dami, oh. Galing maglinis ng bata. Oh. Oh, ganyan siya mag ano. Ganyan siya mag-wax. Oh, di ba? Ganyan siya mag-wax. Ilagay mo siya ano, semento. Wa, wag mo yung ano. Nako. Diyos ko. Ayan na. Ayan na. Bata ito. Hawakan mo. Diyos mio.